Napasobra sa gamit mga guys no ang bike ni Idol, kaya ang ginawa niya, gindulong niya di sa akon sa may shop kasi nga papalimpyuhan niya daw, te kay very good tayo baw. <laughs> Ay gilimpyuhan ta eh, para naman mamaya may susukto naman tayo. <laughs> Ay ambot na lang gida, pero tuod lang nalipay ko kay gwapo na sa iya. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Bawo kayo adlaw, meron na naman tayo problema. Oo, problema na may dala nga kwarta. Tiya, pangita man tayo kwarta. Ate Brown taniya, oh. <laughs> So, bali mga guys, no, ang bike ni Idol na pasobra sa gamit. Oo, grabe. Nagaito man natudlo ko sa paghikap ko sang iya nga kanina. Sobra talaga sa damo-damo na oil. Tapos igwig ko pati man. Itom-itom. <laughs> So, ito na nga ni mga guys, no, bali papaobra ni Idol sa aton, damo-damo, oo, ipapableed ang preno, ipapa-overall repack, and then, mamaya, lilinisan din natin ang kanya rear driller, oo, pabuksan niya daw na mga guys, bete, ready na kamo, ate ko hindi ka mo ready, te, bala mo da, scroll na, oh. <laughs> Ayo di puta.
Gago!
So habang nag-uuslo ako dyan mga guys, no, ng mga kuno-kuno ni Idol, oh, kanina mga guys, no, habang nababaklas ako ng mga biring-biring, yung harapan niya kanina mga guys na biring ay nag-aalog-alog na, pero ang bako sa iya at island lang ko kakalog-alog eh. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, no, habang si Boy Alublak dito nag-ugas-hugas, nagpipiswit siya na tubig-tubig, nagpabula-bula sa sabon. Ako naman dito, oh, busy man ako, oh, ginapanukal-tukal ko ang mga kiki nga nagapilit sa iya nga mga pisa-pisa, oh, para mamaya magbanlaw tana, tinang-tinang na. Oh. <laughs> Tinang-tinang, abi ko kinang-kinang, ay hala, tampuhaw kaguro ayo.
Wow!
So ayan na nga ni mga guys, so finally malimpyo na siya. Kailangan na natin magbutang sa papadanlog, oh. Tapos mga guys, no, siyempre matapos sa butangan, no, ibalik tani sa insakto, oh. <laughs> Insakto ka magplastara, hindi ka pawala. Bala ang ibang nga daan niya kung magtakod niya pawala na iya. Kulang spacer, halog ang spring, ang biring kalog, balik mangyapon, no? <laughs> Ay hindi ta muna iya. Kailangan mga guys, no, pag halog ang biring isla tayo bag, oh! Oo, pag may kwarta, pero pag wala, ti balik tayo. Wait, tamimo tayo. Wait, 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 ka kwarta tawo.
Sound check natin ah.
Wow!
At ayan na nga ni mga guys, no, nabatian naman ninyo siguro ang inubra ko. Baw ka namin isang yaw-ni-uni, oo, galagati, galagabong ba? Ay, ala, ay, matsyag mo sin ba? <laughs> So balik naman tayo dito mga guys, no, itakod na ang iyang bottom bracket. Malagyan na natin ng ano bla, ng papalandlog ang iyang thread. Oh, sa mga washer, sa kilay naman daw. <laughs> Kung hindi ka bala mag-comment, eh, maluyon kay, pero kung ka-comment ka, ate, tira! Ano ta kung anong gusto mo, yambal, yambal, kay batunon ko na ya. <laughs> <laughs> So ito na nga ni mga guys, so insunod na naman sa pag-ukab ang iyang uh, head parts mga guys sa mga biring nga. Oo, usloon tanay na pangkaksan tayo islan tayo sa ano, sa ang papadanlog nga bag-o. Mm, ugasan na mayo tapos butang ang bag-o. And then ibalik naman para naman tanglas ako liso-lisuon ba, oh. <laughs> Para pagliko mo sa wala pakadto kagid sa iya. Ah. <laughs> So ito na nga mga guys, nung inambal ko kanina na lilimpyuhan natin ang kanyang rear derailleur.
Gago!
Oo, inukas ko talaga yan lahat mga guys, no, para naman maukas sa mga kiki. So ito na, finally nauman ko na sa paglimpyo. Ibalik na. <laughs> Oo mga guys, no, ganyan ako maglimpyo. Kung gusto mo palimpyuhan ang imo nga mga pisa-pisa na sa bike mo, dala sa shop, schedule ka to, kaya ko bala si mo. <laughs> Ay kanami sa inyo ah. So ayan na nga ni mga guys, finally nakabit na natin yung chain, oh. Tingnan yung diferensya kanina. Malimpyo na. Kanina ikwig ko pa, pero okay lang. Importante malimpyuhan sa. So ito na nga ni mga guys, oh. Last na last na ito. Bleeding na lang ng preno. And then okay na. Nagwa ng ata ya yun puta. Thank you so much sa panood ha. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Sana na-enjoy kayo. And then na-enjoy din ako. Paalam! Bye-bye!